So yon, what is up mga paps? So good morning. So for today's video, ayan, magpapalit ako ng fuel filter. So ito yung fuel filter niya mga paps. Yan, pang Mio i 125 yan. So nakita niyo mga paps na baklas na tong ano niya, itong box niya rito. Yan, so madali lang baklasin niya mga paps to. May tornilyo lang dito, saka dito. Yan. So nabaklas na yung mga paps. So ito na lang tangke yung babaklasin ko ngayon. So advice ko lang, pag magpapalit kayo ng fuel filter mga paps, eh wag na kayong magpa full tank. Kasi ako kahapon, eh yung nga nagtrabaho ako, nagrota, eh nakalimutan ko na magpapalit pala ako ng fuel filter at ayun nga, napa full tank ko. <laughs> So ngayon maghanap ako ng lagayan, pagdidrinan. So yan, okay naman na yan mga paps, ready na. So yan, let's go. Palit na ako ng fuel filter. So para pakita ko rin sa inyo kung paano magpalit ng fuel filter. So disclaimer lang mga paps, so hindi ako talaga totally mekaniko. So gusto ko lang matuto rin mag DIY yan, mga magbakla-baklas, dahil nga kahit papaano nang sa ganun eh matuto tayo, matuto ako nang hindi na ako <clears throat> pumunta sa shop sa mga para menos gastos din mga paps. So kung kaya nyo rin mga paps, kung kaya ko mga paps na hindi mekaniko, so kaya nyo rin. So yon, palitan ko na ng fuel filter, baklasin ko na. So yung mga paps, ako mahanap kong level hose na pang ano sana, pang ano dito sa gasolina niya, pang drain. So mamaya na lang siguro mga paps. So bale, ang pagtanggal nito mga paps, ayan. So itong ano niya mga paps, ito mga paps, yan. Itong hose na to, may lock to na ganito mga paps. Parehas lang din sila na ito. Yan. Ito, itong kulay green. So, kailangan nyo ng flat screw para ano yung mga paps. Alam. Hindi makita. Hindi nga na video nga mga paps yung hose do sa may gas tank. Zinom ko kasi mga paps, eh hindi naman pala nag-record. Yun nga mga paps, susungkitin nyo lang paangat yung lock. Nang sa ganun, eh umangat yung lock niya. Saka merong dalawang socket doon. So yun mga paps, eh natanggal ko na yung laman na itong ano, yung gasolina rito sa tangke. So babaklasin ko na tong ano niya, itong <laughs> tawag na ito mga paps. Basta ito, tatanggalin ko na ito mga paps. So Allen rings ang kailangan natin mga paps. So hindi ko alam kung anong mm to na Allen rings mga paps. Basta yung sasakto dito sa Allen rings na to. So baklasin ko na mga paps. So pag magbabaklas kayo mga paps, eh, tandaan nyo kung ano yung mga tinanggal nyo at yung paano nyo ibabalik. So ganito naman mga paps, may palatandaan naman yan ito. Ito.
So yung mga paps, natanggal ko na to. So mga paps, advice ko lang sa inyo mga paps. So pag magtatanggal kayo na ito mga paps, eh, dahan-dahanin nyo lang, huwag nyong pepersahin, huwag nyong ipipilit. Kasi pag nasira yung nasa loob nito mga paps, eh maselan pa naman yon, mga wire. Pag may naputol doon, ay sus, sigurado mapapagastos ka, masakit pa, masakit sa banks. Yan. So dahan-dahanin lang natin mga paps. Kapakapain lang natin mga paps kung paano ang pagtanggal. Matatanggal din yan mga paps. Yan. So dahan-dahan lang mga paps, huwag kayong kabahan. <laughs> Dahil pag may nasira, sigurado mga paps. So yon mga paps, natanggal ko na. So tignan nyo yung fuel filter niya mga paps, oh. Madumi. So itim na. So kaya kailangan ng palitan. So ito na nga mga paps yung papalit ko. Ayan, bago. Tignan nyo yung kulay niya mga paps, oh. So ito naman mga paps, ang pagtanggal na ito, dapat ito mga paps meron to. So matigas to mga paps. So itong ano niya, itong lock niya, matigas to, kaya dapat hindi ito maputol mga paps. So ang gagawin natin mga paps, eh, sisirain na natin tong ito. Yan, yung puting yan nakano sa fuel filter na ito. Kasi nga papalitan naman na natin, so hindi na magagamit. Ang importante mga paps, hindi maputol tong tungkal niya dito yan. So ingatan natin mga paps yan. So tingnan yung mga paps, talaga kailangan ingatan na yan. Tingnan yung mga wire niya, oh. Kasi nga pag may nasira dito mga paps, wala na, hindi nagagana yung gasoline, yung sa may ano niya, sa may panel niya. Saka itong mga paps, eh ano to, yung floater ng gasolina. So dito mo malalaman kung marami na yung gasolina, marami gasolina mo o konti. So yan yung mga paps. Yan. Gumagalaw yan.
So tanggalin ko lang mga paps. So ayun mga paps, natanggal ko na yung ano niya. Ito. Makita. Ito mga paps, tanggal na. Yan. So advice ko sa inyo mga paps, yung gamitin yung pang cut, eh yung plies, yung cutter plies, cutter plies mga paps. Ginamit ko ito mga paps. So wala kasing cutter eh, kaya ito na yung ginamit ko. So okay naman. So bahala na kayo kung anong gusto nyong gamitin mga paps. So tatanggalin ko na ito mga paps to. Dahan-dahanin nyo lang mga paps dahil mahirap tanggalin din to. Baka pag piniwersa nyo eh, ayun nga, may ma-damage na ano dito sa may fuel assay niya. So ayan mga paps, natanggal na. So mahirap lang ipasok mga paps. So kailangan mo na matinding pwersa, yung 100% na pwersa mo. Pero wag nyo naman masyado mga paps, baka <laughs> naman masira yung ano. Oh shit, nalaglag pa nga. <laughs> So ayun mga paps, goods na. So tinuktok ko lang siya dito ng mahina lang ah, para hindi babasag mga paps. So okay na paps, nailagay ko na. So check na lang natin kung may mga nasirang wire.
Mga paps. Kung paano mo tinanggal to, ganun din yung paglagay mo mga paps. Iuna natin tong floater niya. So ayun mga paps, okay na. Ikabit na. So yung gano'n na lang mga paps. Ayun nga, kapag lagay na ito yan ng mga paps, may ano yan. Ayan. Dito yan sa may kuntil niya. Ano, kung makikita nyo mga paps ito. Ito may kuntil yan. Kung makita mga paps ito. Yan. So yung nandito, ayun yung ilagay, kumbaga parang lock niya na rin to. So yung mga paps, kung paano mo tinanggal, so ganun mo din ibalik mga paps. So yun. So kung bago ka pa lang sa aking FB page at YouTube channel mga paps, so paki-follow at pa-like na rin at pa-share ng mga video at pa-subscribe yan. So ayun mga paps, sabi ko nga sa inyo, hindi ako, disclaimer lang, hindi ako totoong mekaniko. So gusto ko lang din matutong mag DIY. So yan. Kung sabi ko nga, kung kaya ko, kaya nyo rin mga paps. So try lang natin mga paps. Yan. So yan, ikabit ko na to mga paps at papakita ko na lang sa inyo kung anong naging resulta. So yan, bye. So yun mga paps, nabaklas ko, ay baklas na, balik ko na. Yan, saka ito ang ano yan. So okay na mga paps, umandar naman na yan. So yun lang mga paps. So salamat mga paps. Yan. So okay naman na, goods na. So babalik ko na yung mga tinanggal ko. So yun, bye.